Handa na po ba? Okay. Sige. Sundan ko ulit yung uh, paksa natin. Hindi tayo lalabas dito sa pagtatanong ko sa inyo. Okay. Unang-una, dapat na magpapatunay dito, yung mga pinagsasabi nyo, iba yun doon kay Jesus Christ at saka doon sa kanyang nanay. Para mapatunayan natin, meron bang talata mula sa Biblia? Kasi nanay ni Jesus Christ to eh. Siya yung number one na nakikilala, na nakakakilala sa anak niya. Kung Diyos, kung Diyos ba talaga o tao siya. Meron po bang isang talata o kahit maraming talata sa Biblia na yung kanyang nanay ay sumamba kay Jesus Christ?
Ayon po sa aking pagbabasa, wala pong nakatala sa banal na kasulatan na si Mary ay nagsamba sa Panginoong Jesucristo. Kapatid, yung mababasa natin nagsamba, hindi po nakarecord sa Biblia.
Pakilasan, pakilakasan niyo nga mahina eh. Pag, yung, pag sumasagot kayo, dapat malakas.
Mahina, mahina.
Lakasan niyo parang ano eh. Huwag kayong mahina.
Ah, wala po, wala po akong nabasa na si yung nanay ng Panginoon Kristo, si Mary ay sumamba sa kanya, pero merong utos na lahat ng tumuod ay sasamba sa Panginoon Kristo.
So walang talata sa Biblia na si Virgin Mary ay sumamba sa kanyang anak kay Jesus Christ bilang Diyos.
Wala po nabasa ba?
Wala.
Okay. So, okay.
Wala po.
So, okay, wala.
Thank you. Okay. Sige.